Ito pa mga bossing ko yung binili po namin sa Cavite. Mas makakamura po kayo mga bossing ko dahil yung isang ganito mga bossing ko ay 350 pesos lamang. Tapos nakalagay siya sa paso, buhay na halaman po siya. Didilig-diligin na lang po natin mga bossing ko. Pagkatapos, pagka nalanta po, halimbawa ito, nalanta to, puputulin lang natin siya para yung pinaglantahan puputulin natin para sibulan ulit siya ng panibago mga bossing. Yan, di ba ang gaganda mga bossing? Alam ko matutuwa ang aking anak na si Joeline mga bossing. Yan ang aking pinakamamahal na prinsesitay dahil nag-iisa lang po siya na babae mga bossing. Yan, dahil dalawa ang kanyang escort. Si JC at ganun din po si Justin. Kung si JC po ay nabubuhay, kung si ate po ay 19, kung nabubuhay pa po si JC siguro, siya po ay 17 years old na. Oh, may binatilyo na rin po ako. Ayan. At siya naman po ay nawala na sa tiyan ko pa lang po, yung si JC. Hello anak, good morning, I love you. Mahiwaga po talaga ito. Kapag may gusto siya sa akin sabihin, hindi ako makatulog. Pagkatapos, parang, "Mami, buksan mo tong cellphone." Halimbawa, kagaya nung sa TikTok, yun ang talagang napakalaking palaisipan sa akin kung paano ko na-detect yung contact number niya at paano ko na-open ang kanyang TikTok. Samantalang nabubuhay po siya, pag nagti-TikTok yan, nagtatago pa sa amin kasi nahihiya pag sumasayaw siya. Di ko alam ba't nahihiya, kagaling-galing naman sumayaw. Kagaling-galing ding kaganda-gandang babae. Yan. Dati-dati akala ko magiging singer po yan. Dahil talagang bumibirit po yan yung idol niya dati. Kasabay niya si Sarah Geronimo, dalagita na ng bata pa yung aking anak noon. Yan yung Bituing Walang Ningning, yung bersyon ni Sarah na ay na ano ni, ang totoong kumanta ay si Sharon Cuneta. Meron kaming videoke dati. Ay, ano, bale hindi man videoke, sumasabay lang siya sa TV. Tapos may mic kami na akala ko naman talaga naman magiging singer ang aking anak. Pero alam ko kung hindi ito naging mahiyain at kinarir po niya, kung talagang hilig po niya, ay talagang magiging singer po ito. Pero kasi ano rin siya, hindi siya ganun din ka mahiyain eh. Kasi nga po, di ba, nagba-vlog din po yan. At napakagaling po niyang bumenta. Kapag po yan eh nag-live, Or kaya nag-reply. Nako, hindi, lalo na video call po siya na parang di ko alam kung nagandahan ng customer at talaga namang napapabili po sa kanya kahit mahal mga bossing. Yan, kaya hanga ako sa batang ito. At ako'y naniniwala kasi may supot po ito mga bossing. Ito'y naniniwala ko napakaswerte ng batang ito. Mahiwaga din po siya. Kada iwiwish ko sa kanya, natutupad. Halimbawa, anak, pagkalooban mo naman ako ng malaking benta, ganon. Or kaya, anak, tulungan mo naman ako na mabenta yung isa nating property na tulog. Yung mga ganon mga bossing, natutupad po. Kagaya nung, yun nga po sa TikTok, sabi ko, anak, gusto ko ma-open yung TikTok mo, ituro mo sa akin ang contact number. Saan po ba kayo nakatala na may bago kaming cellphone na ginagamit sa pag-reply. Binuksan ko ito. Hindi ko akalaing nandoon mga bossing. Paano nandoon? Eh, ang cellphone niyang gamit, eh, itong hawak ko ngayon na iPhone mga bossing. Dapat na andito, iba yung contact number nandito. Nandoon sa mismong hawak ko, nandun yung contact number sa TikTok po niya. Di ba parang mapapaisip ka, paano nangyari yun? At paano ko rin nalaman? Parang lagi niyang inaano sa akin na, Mami, eto gawin mo, ganun. Or kaya, Mami, basahin mo to. Yung mga ganun mga bossing. Yun yung ano sa akin, parang ang galing-galing talaga na anak ko. Alam ko, nandito lang talaga po siya. Kapag po, halimbawa, ako'y kinilabutan o may naamoy ako na mabango, alam ko nandito lang po siya. Love na love ko rin po yan. Naku, kung may pagpapalit laang, may rewind na kagaya doon sa napanood namin, ay siya na lang ang mabuhay. At mas nanaisin ko na siya ay dito. Parang ako yung parang hindi ko talaga, sa ngayon talagang hindi ko pa matanggap. Yan, pero malapit tayo mag-birthday, wala na akong magawa. Siyempre, nandiyan naman si Justin. Si Justin, tututukan ko ng gusto. Ngayon po, pumasok siya kahapon sa school. Siya po yung nagkaroon ng trangkaso pag-uwi. Ay di ba't napakainit ng panahon, eh high blood pa po yun. Yun ang nakakatakot para sa akin kay Justin naman, pagpasok sa school. Kaya mas gusto ko sana yung online. Kaso ayaw naman po umalis doon ng aking anak dahil napamahal siya sa mga teacher at ang babait naman daw ng mga teacher doon. Ayan, kaya parang sobra akong nag-aalala kung paano ba ang aking gagawin mga bossing. Yan, pagdating sa usapin ng pampinansyal ay tayo na may nakakaraos, nabibili ang mga pangangailangan at ganoon din ang makakabili ng mga gamot. Ngayon, pagdating naman sa mga ganitong kalusugan, kasi nga po talagang hindi lahat ibinibigay. Kasi nga po nasa lahi nga po namin mga bossing. Ayun nga po mga bossing ko eh, ako na may namomroblema. Dahil nga po sa bata pa yung anak ko ay nagkaroon na ng diabetes. Asya mga bossing, dyan po muna kayo. Mag-iingat kayo palagi. Bye-bye! Good morning, good morning, good morning. Panalangin ko na maganda ang inyo pong gising. Maganda ang araw po ninyo. At makamit niyo po ang inyo pong mga pinapangarap.